Birthday ng kapatid ko, kaya naman naisipan kong gumawa ng cake niya. Ang tagal na ngang natapos yung birthday niya, ganun din itong mga videos na to. Pero ngayon ko lang na-edit at na-upload. Hindi kasi ako makapag-focus sa pag-edit ng ilang months dahil bukod nga sa daming kumukulo sa isip ko, ay kadalasan distracted talaga ako. Ayun, na-share ko lang naman guys. Gumawa ako ng peach graham cake. Nag-crush lang muna ako ng graham crackers. Meron din namang nabibili ng crushed graham. Kaso, ang meron ako ay graham crackers lang. Pagkatapos ay nilagyan ko ng melted butter. Medyo kinulang nga yung butter na ginamit ko at naparami naman yung crushed graham. Pero okay lang yan. Ang sabi nga ay practice makes perfect. Dahil first time ko nga din gumawa nito. Yung graham kasi magiging parang crust ng cake, kaya may butter para magbuo siya. Unahan ko na kayo. Baka sabihin nyo guys, kailangan din palang maging buo. Eh di sana hindi na lang pala crinash yung graham, char. Pwede naman yun guys. May kanya-kanya naman tayong choice, char. Pagkatapos nga ay nilagay ko muna sa ref habang ginagawa naman yung liquid mixture. Naglagay lang ako ng dalawang all-purpose cream, chilled overnight. Tapos minix ko lang hanggang maging double yung volume. Pagkatapos ay naglagay din ako ng isang latang condensed milk. Then minix ko lang ulit. Naglagay din ako ng two tablespoon na unflavored gelatin. Optional lang naman ito guys.
Binuhos ko na nga yung cream mixture dun sa graham. Ibuhos mo tulad ng pagmamahal mo sa kanya, char. At syempre, i-flatten din natin yung ibabaw para malinis tignan. Then, sunod naman natin ang toppings. In-slice ko lang ng ganyan kalaki yung mga peach. Ganyan na lang ginawa ko, guys. At nahulog pa nga. Nahirapan na nga akong kunin yung peach dyan, kaya naman ginamitan ko na ng pang-ipit. Nasa malalayong lugar pala nagtatrabaho ang mga kapatid ko. At ilang taon na rin kami hindi nagkakasama tuwing mga kaarawan namin. At ngayon ko nga lang nagagawa ito sa kanila. Especially yung ako mismo ang nag-bake o nagluto ng simpleng handa para sa kanila para ma-celebrate man lang kahit na cake lang. Dahil yun lang naman ang kaya ko sa ngayon. After ko nga malagay lahat yung toppings, chill lang overnight. Ito na guys. At syempre, may pa-happy birthday toppers din tayo.